Ayun, ginabi na kami rito. Kailangan kasi matornilyohan na itong bubong para sa Lunes. Okay na, para hindi rin liparin ng hangin ito. Bali dyan yung pinsan ko, no? Iba pa rin na yung pinsan ko sa taas. Okay na, okay na yan. Mga hardiflex na lang, saka yung plywood na lang ang kulang namin to. Bali, Lunes na kasi ang balik uli namin. Ginabi na kami dito. Ay, yan. Yan, ganyan lang kaluwag yan. Maliit lang. Maliit lang to, pero pahirapan kasi. Dikit kami rito. Dikit dun sa kabila. Dikit dito. Kaya pahirapan, dikit yan. Pahirapan ang gawa dito.
Yan, tutok!
Okay na?
Hey, tutok!
Ah, wait lang.
Ba? Pag ano na ba doon?
Okay, gabing-gabi na kami rito.
Ang ganda ng pagkakalatag.
Ginabi na kami.
Tsaka pantay yung mga supot talaga niya.
O, di ba? Kahit sabi mong saliwa yung bahay, pero yung latag ng yero niya, pantay pa rin.
Ganda. Go, go, go!
Lang.
Ang ganda.
Okay. Sa Lunes, sahig muna.
Medyo ano nga lang itong gitna, no? Segundo, no?
Hindi, magkakaroon naman yan ng poste rito.
Ganun post yan. Kaya nga. Kasi nung nagbabara ako sa gitna sa, ano, lulundo, pag ano siya.
Ah, ano talaga to? Lulundo talaga kasi mahaba masyado. Kaya kailangan may poste to. Ang maging poste nito sa may kwarto na.
Division na, ano.
Oo, division ng kwarto. Diba? Diretso-diretso lang ang latag ng yero. Likom time! Maglilikom na kami. Sa Lunes, sahig na ang gagawin namin para malapad-lapad ang lalakaran namin.
Pagka maayos kasi yung nagbabayad, parang nakakaano ng ano. Diba? Ayos kasi yung magbayad eh, no? Pero pagka pangit magbayad eh, uy, tangina mo, bakit post mo yan?
Parang may <laughs> pinapahadwak ka. <laughs>
Sabi mo siya dito, wala na yung Pero ba, sige ba?
Ha?
Baka magalit kami kung
Sige, likom-likom na kami. Para sa Lunes. Sahig na ang gagawin namin sa Lunes. So guys, dito muna muna. Gabi na, kailangan na makauwi. Dilim na masyado. Goodbye!